Babala para sa mga bata dahil ang mapapanood nyo ngayon ay hindi pwede para sa inyo, at kung may lakas ka ng loob na panoorin ito, siguradong mapapapunta ka sa C R nang wala sa oras. Tara, tunghayan natin ang isang isekai story na naging isang pinakamahinang goblin sa ibang mundo at may natatanging kakayahan na lumakas sa tuwing nakakapagtiktokan sa mga babaeng nilalang, at ang pamagat ng ating kwento ay From Goblin to Goblin God.
Habang nagbabago ang eksena, itinaas ni Lin ang Sun Pendant at isang nagliliyab na blizzard ang sumabog, nilamon ng Northern Yeti Lord, napasigaw ang Yeti sa matinding sakit, at nang mawala ang mga apoy, hindi na siya makapag-regenerate, ang natira na lamang ay isang sunog at baluktot na figura na binubuo ng mga itim na piraso. Nanginginig ang Yeti, nagmamakaawang huwag nang lumapit si Lin o tuluyan na siyang mamamatay. Ngunit para kay Lin, katawa-tawa yun, kung ayaw niyang patayin ang Northern Yeti Lord, hindi sana siya pumunta pa sa nagyayelong wasteland na ito. Pilit na sinusubukan ng deformed na Yeti na buuin muli ang kanyang katawan habang binabalaan si Lin na baliw ito sa pag-abot ng ganito kalayo dahil lamang sa isang maliit na alitan. Sinabi pa niyang magagalit ang Demon King kapag pinatay siya ni Lin. Ngunit wala itong pakialam si Lin, binalot niya ang sarili sa apoy ng Sun Pendant, humakbang pasulong, at hinawakan ang ulo ng Yeti Lord, habang unti-unting natutunaw ang nilalang sa kanyang mga kamay. Halos matunaw na ang Snow Lord Yeti habang papalapit ng papalapit si Lin sa kanya. Kumuha si Lin ng kaunting yelo mula sa katawan nito at tinikman, saka sinabi sa lahat na may lasa itong parang strawberry ice cream, dahil miss na miss na ni Lin ang ganong lasa. Hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at nagsimulang kainin ito ng mabilis, habang ang Snow Yeti ay napapasigaw, nagtataka kung paano nagagawa ng isang tao na saktan ng isang nilalang at kainin pa ito sa harap niya habang sinasabihang, masarap. Habang inuubos ni Lin ang Snow Mountain Yeti, bigla siyang binati ng sistema dahil nakakuha siya ng bagong kasanayan na tinatawag na Blizzard Involvement. Nais tuloy itong subukin ni Lin, iniisip kung posible bang makakuha ng mga skill sa pamamagitan lang ng pagkain ng yelo, kaya kumain pa siya ng kumain. Pinagtataka naman ng mga tao sa paligid kung bakit ginagawa niya ang isang bagay na ganun kakasuklam-suklam, pero si Lin ay tuloy lang habang kinakausap pa ang halimaw. Sa sobrang inis ng Yeti, napunit nito ang bagong jacket ni Lin. Nagulat si Lin at naisip kung bakit hindi na lang naging mabuting ice cream ang halimaw, at bakit ito kailangang maging masungit. Sumigaw naman ang Yeti na hindi siya patatawarin ng Demon Lord, at hihintayin siya nito sa kabila. Kaya kinuha muli ni Lin ang Sun Pendant, nagpasyang hindi niya pwedeng hayaang mabuhay pa ang Snow Yeti kung ganito ito. Nagpasya siyang tapusin na ang laban, pati ang lakas at kaluluwa nito. Habang nagaganap yun, nagtataka ang Yeti sa mangyayari sa kanya. Paglipat ng eksena, makikita ang isang kayumangging halimaw na tumatakbo palayo sa kuweba, minumura si Lin at sinasabing pagbabayar niya ito. Siya pala yun mismong snow monster na lubos ng natunaw, at ang natira na lang ay ang tunay nitong anyo.
Samantala, iniisip ng Flesh-Eating Griffin kung susundan ba nito ang tunay na katawan ng Yeti, pero sinabi ni Lin na huwag na yun ang gawin at bumalik na lang para pakawalan ng Water Demon Lord. Natawa si Lin habang sinasabing, kung papatayin ng Griffin ang kahit sino, lalabag yun sa mga patakaran ng Great Tomb, at ayaw niyang mangyari yun dahil ayos na ang takbo ng mga pangyayari. Gusto rin niyang makita kung ano ang magiging desisyon ng Great Demon Lord. Paglipat ng eksena, makikita na parehong nasa kastilyo ng Demon Lord ang Water Demon Lord at ang Snow Yeti. Ikinukwento nila kung gaano sila kawawa, dahil hindi lang pinatay ng Goblin ang kanilang mga tauhan, kundi marami ring babae ang dinakip para gawing mga tagapagdala ng lahi. Iyon ang daing ng Water Demon Lord. Dagdag pa ng Yeti na mas malala pa ang sinapit niya dahil tahimik lang siyang namumuhay sa hilagang niyebeng kapatagan. At pagkatapos ay inatake sila, lalo na si Lin, na tuluyan ang nagpahina at tumapo sa Ice Demon, hanggang sa wala nang natira sa dating lakas nito. Nag-umpisa ang dalawang Lord na magsalita ng sabay, humihiling sa Demon Lord na bigyan sila ng hustisya, maging ang Vampire Lady ay nakisali, sinasabing kahit may lakas si Lin bilang Goblin, nakakahiya raw para sa dalawang mataas na pinuno na matalo ng ganoon. Pero agad silang pinutol ng Demon Lord at inutusan ng Vampire Lady na dalhin ang dalawang Lord sa tribo ng Goblin, dahil ayaw na niyang makita pa ang reklamo ng dalawa. Akala naman ng dalawang Demon Lord na pinakinggan na ang kanilang hiling kaya sila nagpasalamat. Paglipat ng eksena, bumalik tayo sa pamilyar na Goblin Tribe, biglang nagbukas ang isang portal sa harap nila. Ikinagulat ni Lin at Gabo. Alam ni Gabo na ang portal ay galing sa Grand Tomb, at ginawa ito habang wala si Lin, kaya hindi nila mapipigilan, ngunit sinabi ni Lin na huwag mag-alala, at inutusan ng babae, na nagtratrabaho roon, na ipagpatuloy ang ginagawa niya, siya raw ang bahala sa lahat. Pagbukas ng teleportation portal, lumabas mula rito ang dalawang Demon Lord at ang Vampire Lady. Nagulat si Lin dahil akala niya ang mismong Demon Lord ang pupunta, ngunit sila lamang ang dumating. Ipinangako ni Lin sa dalawang nilalang na ngayon ay pagbabayaran nila ang ginawa nila, at ipapalasap niya sa kanila ang kaparusahan. Habang iniikot ng Vampire Lady ang paligid, hindi niya nagustuhan ang nakita, isang lugar kung saan pinaparami ang mga nilalang para palakasin ang hukbo ng Goblin, kasama na ang paglikha ng napakaraming zombie. Nagsimula niyang leitin si Lin, sinasabing hindi nakapagtatakang mabilis itong nakapagpalawak ng puwersa. Nagpasya ang Vampire Lady na kilalanin ng kaunti ang kakayahan ni Lin, ngunit hindi ito pinansin ni Lin at nagkunwari pang hindi narinig, kaya tinanong niya itong ulitin, subalit bago pa siya makapagpatuloy, nakita niya ang isang mas nakakatakot na bagay, si Sword Maiden, na ngayon ay isang fallen angel, nakatayo sa likod ni Lin matapos lumabas mula sa isang silid. Nakilala ng Vampire Lady ang Sword Maiden, at ngayon ay mas nakakaramdam siya ng panganib kaysa noong una. Nagtataka siya kung ano ang nangyari kay Sword Maiden at bakit ganoon kalaki ang pagbabago. Nagtanong si Alice kay Lin kung tatapusin ba niya ang Vampire Lady.
Pero sinabi ni Lin na magpahinga na lang siya, at agad naman itong sumunod. Mas lalo itong ikinagulat ng Vampire Lady, bakit sumusunod ang Sword Maiden sa isang goblin, at anong klaseng goblin si Lin para mangyari yun? Habang nakalutang ang Vampire Lady, napansin niyang maraming goblin ang nagtipon sa paligid at nakatingin sa kanya dahil kakaiba ang tingin nila sa isang dayuhan, ngunit napansin niya rin na si Lin lamang ang hindi nagpapakita ng interes o reaksyon, at kalmado lang na nakatayo. Napangiti ang Vampire Lady dahil nakita niyang kakaiba si Lin kumpara sa ibang goblin, habang ang iba ay curious, si Lin ay hindi naaapektuhan ng presensya niya.